Paniqui. Paniqui, Nueva Ecija? Nueva Ecija to? Nueva Ecija ba ito? Tarlac. Tarlac pa lang. Nueva Ecija, Tarlac. Ah, Nueva Ecija, Tarlac. Paniqui, Tarlac pala.
Mura lang po dyan, may discount pa.
Palengke. Here.
100 na lang.
Ito kami sa Paniqui, Tarlac. Ito po palengke. Palengke nila ito. Doon na.
Doon po, te. Ayun, mga isdaan doon, mami ko.
Dito?
Lakad-lakad lang kayo dyan. Diretso dyan.
Salamat.
Pag marami nagsisigaw dyan, yun na yun.
<laughs> Yun na yun. Pag marami nagsisigaw daw, yun na. Kasi ano, isda, isda, bangus, bangus. Tilapia, tilapia. Masaya yung mga tao dito, no?
Leslie! Oh, ito mga tanim, oh, kamatis.
Oo. Kamatis, oh. Oo nga, tinatanim nila pa yun. Ano, bibili tayo, tatanim na diretso.
Hoy, huwag ka mag-ano dyan, baka mawala ka.
Doon sa dulo pa. Wala pa sumisigaw, di ba? May sumisigaw na daw eh. Malawak, malawak yung palengke, no? Malawak yung palengke. Ay, dito may mga ano dito. Bibili tayo ng harina sa mga ganyang pwesto. Ayan, no? Harina yata yan. Diba harina? Ay, galapong. May meron kayong harina?
Okay naman kaya yung harina nila dito?
Ha?
Ano sa tingin mo? Okay
Ito na. Harina. Oh, pwede na to.
Pwede na to ganito?
Kunti lang lang gagawin natin, di ba?
Harina?
Magkano ang kalahati?
20 daw. Ako na magbayad.
Yun na, ako na.
Hindi, ako na.
Sige, ako na po.
Magkano ang dilis ninyo? Magkano dito?
1,400 kilo.
Ah, 1,400.
Ito, punta tayo ng paminta. May paminta kayo sa inyo?
Oo, meron.
Meron.
Hi po. Ang arena niyo po, Nay.
Ayun na.
Nabayaran na.
<laughs> Hindi pa, hindi pa.
Ay.
Ito na, ito na.
Naka-live kayo, Nay.
Oo, nagbablog kami.
Shout out po, shout out.
Ito, ito na.
Shout out ko po yung buong pamilya ko sa Visayas, Mindanao.
Ah, sige, tumawag ka dito.
O, sige. O, sige.
Naka, ano ako? Ah, naka-live ka. Tatawag daw sa pamilya na.
Girlie!
Sabihin mo na, para ano, mag-live.
Nananawagan po ako sa aking buong pamilya. Bakit sobrang pogi ko po?
Saan? Sa Mindanao ba?
Opo, Mindanao, Visayas, Luzon.
Mindanao?
Opo. Thank you po.
Oh, yan. Anong pangalan mo?
Jokno.
Jokno?
Jokno.
Jokno dito sa Paniqui. Paniqui. Oh, yan. Nananawagan daw sa kanyang mga kamag-anak. Pinasasabi lang na pogi siya.
Ay, yung sukli mo.
Andiyan na, kuha mo na yung ano?
Oo. Kumakain kami sa sir. Kumakain kami to.
Ano ba yan?
Talbos ng ampalaya. Ay, talbos ng katuray.
Ah? Katuray?
Oh.
Oo, masarap yan.
Na, magkano dito?
Saan po? 20 lang po yan, ma'am.
Ay, mura lang.
O, sige, pabili.
20 lang.
Salad natin. Asan na si Jerly?
Ewan ko. <laughs> Nandun na yan. Pumasok.
Ano na? Nawala na. Ayan siya, oh.
<laughs>
Bakit hindi kami babalik na sa nga muna
Lahat na yan?
Saan ba?
datoy?
Ayun.
Hindi po, 20 po yung isang tumpok, te.
30 na lang tayo ko yun, ah.
35 ate, 35.
Bili ka ng kangkong? Oo, bibili tayo niyan.
Ayun o, Chinese kangkong, tanim namin po yan.
Ah, masarap yan na ano. Ah, gagawing
Salad, salad.
Salad.
hindi, pwede rin pipirito na dip sa itlog.
Ate!
Hindi.
Ate, po, pwede rin po kahit bulaklak ng kalabasa.
Ah, yung kalabasa, o yan pwede.
Ayaw ko yan, sandali. Hindi, may talbos ng kamote na doon, wag na.
Ah, okay. Na,
Ako punodaan niya kasi maganda. Napipitas lang kasi siya eh.
Dati na eh.
75 1/4 eh.
Ba't mo taon?
Ay, ate, mahal talaga dahil alam mo naman, maganda ng mga buhay.
Kamatis, kilo. Hindi, may kamatis na doon.
Ang dami ang 1/4 yan, te. Maganda ang timbang po nito. Tignan mo, ah. Tignan mo yung 1/4 yan.
Ito, okra. Meron din okra doon. Si Eileen.
May pagkalan kayo? Ah? Ah, 65 daw yun. 1/4 lang daw. Ah, 65. Oh, wala pang 1/4. O, 65 plus 35, 100.
Magkano kilo?
Ang alin?
40 po, ate.
Pag mamanuong yo,
Ah, 100 1/4 po dyan. Yung isa, 150. Meron kaming bilog, ate.
hindi na, hindi na.
Ate, ah, may bilog doon, no? Bilog na bottom.
Best po si Bless.
May mushroom.
Kuha ka na ng okra.
Shirley?
Sabi mo mayroon. Eh, konti lang yung okra doon eh.
Magkano okra?
Ah, yung pangan.
25 1/4.
Dahon pala yun.
Ayo yung ampalaya, kumuha ka na rin. At saka yung talong.
Magkano sa itlog?
Okay.
Kaya apat.
50 po yan, ano? Ano pantay? Wala siya na. Waprets nga po, Ate Tin. Isa lang. Isang piraso lang. Ay, kain ka ng kain.
Magkano tong isa dito?
Ate, ano yun?
Lima po.
Isa lang, isa lang.
Ano pantay? Pe, yung itlog nyo, ipasok nyo muna dito.
35 saka lima.
39 po. 39 na kuha.
Thank you, Ple.
Ay,
Thank you po.
Check natin, sir.
may toyo doon sa bahay.
Meron, meron.
Pagkulang yung tokwa na lang.
Ate, ate, oh. Lagyan mo ng
Hindi na.
Tanong natin kung dyan.
bayad na to. Ayun, maghanap ako ng mabili ko.
May tokwa ba dito?
Marami ho, dyan ho, sa kabila.
Ah, dito. Meron dito.
Ano po yun, madam? Tokwa?
May tokwa po kayo?
Ay, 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 okay. Meron po, madam, ayun, oh.
Eto pa. Para magsabon.
113. Yan po, tokwa.
Ah, ito. Magkano po isang ano?
25 po.
Saan likod?
Oh, sige. Sama ko na po lahat. Lahat na po.
Saan na si Jerry?
Ilan po?
Baka,
Tokwa.
Ilang tokwa, madam?
Oh.
ano, magkano daw?
181 po. 118 na lang.
25 daw.
Kasi mamamalengke pa ako ulit sa linggo eh. Yung kainin lang natin ngayon.
Ito po isa. Ay, dito ko nalagay.
Saan yung isdaan?
Ha?
Isalag natin ito masarap.
25. Tama.
Daan na lang tayo. Saan ang mga walis dito?
Ito po.
Ah, doon banda.
Ay, tama ba yan?
May oo. Ayun, ah, building 4. O sige. Tayo na, sa isdaan. Saan yung isdaan ah, kuya?
Doon pa sa dulo.
Ay, balik na ako doon kay kuya.
O sige.
Kasi maghanap ako ng
O sige.
Alam mo na yung kung saan sa nakapark.
Alam mo na. O sige.
Saan ba nakapark doon dati? Sa binaba natin?
Oo, oo. Mm-mm.
Okay. Wala pa naman sumisigaw ah. Sabi ng driver tricycle may sumisigaw.
Alam mo, kaya ko yung
Doon sa dulo yata yung isda.
Alam mo, mahal dyan. Ang tinitirhan ko yung nasa lapag kasi mas mura doon.
Ha? Ay, ba doon sa dulo yun?
Mami, malakal.
Doon yun sa dulo.
Eh kung nakain na lang sana ng kapit, bibili ako ng karne.
Sabi ko, wala problema pagkano eh. Kasi pag gulay lang, buhay na ako. Maghahanap ng iba. <laughs>
Ano gusto mo? Kanina kanina. Na isda. Anong tawag dito?
Ay, sa amin yun ah.
Sarap po yun.
Karaho sa amin yan.
Anong luto niyan, friend?
Paborito lang.
Prito masarap. Nandiyan yung malaga eh.
Pangit naman ito pag yung ano na, malata. Ano ba yun? Bisugo.
Kailangan, tingnan mo yung mata, kailangan hindi siya pula.
Ah, sandali.
Para fresh. Wala na eh.
Ano, wala nang ibang isda, friend. Gusto mo yung ganyan? Ano gusto mo ganito? O ano?
Ay, dyan.
Ha?
Hindi naman ako masyado sa isda eh. Kahit ano.
Saan? Sabi mo, wag yung malalaki.
Ano mami? Ito na lang.
Pwede.
Ha? Magkano dito?
250 na lang po.
Baka, ano na?
Bagong-bago po ito.
Kalahati lang. Dami. Kakain ba kayo ng ano?
Kalahati lang daw.
Hindi ka naman masyado kumakain, sabi mo, di ba?
Ayan na lang po, 142.
Magkano?
Apat na piraso na lang yun.
Ito, okay pa ba ito? Tignan mo nga. Hindi na.
Hindi na. Iba na yung ano.
Ipapalinis na, madam.
Oo, ipalinis na ako.
Iba na yung tingnan mo yung mata.
Ah, itong
Drug na.
Gusto niyo po yan?
ganito, tignan mo. Masarap ba yan? Hindi ko alam yan, ah.
Yan, bisugo pang takso.
Wag na.
Pula na yung mata.
Okay.
Okay na yan.
Kasi bumili daw yung, magkano po?
142.
Nagbili ng ano, sabi ng tilapia. At
Oo, hindi kami kumakain ng tilapia. Sabi ko kami.
<laughs>
Kasi yun lang naman ang alam nilang isda dyan.
Bira ko nabili niya pag andyan yung anak ko na ano, yung kumakain niyan, si Pia. Pero kahit yung anak kong panganay na ano, nurse, ayaw din niya ng tilapia.
Oo. Doon na tayo dumaan, no? Pag ganyan tayo.
Oo, sa labas.
Makita, wala yung ano, yung saksak, wala magsaksak.
Magkano kaya ang buko dito?
Ha?
Buko.
Ayan.
Tingnan ko nga. Sa bahay niyo?
Hindi alam kung may buko. Sa bibilaw na, marami daw nagagawa bulaklak. Gusto mo?
Tingnan ko muna dito.
O sige, diyan ka.
Oo.
Kita ko lang kanina ng stock ko.
Magkano sa buko?
35 po. Ilan po, madam?
35.
Tatlo sandaan.
Ano yan, ready na iinumin na lang?
Oo, pwede. May mga butas-butas.
Oo.
Malambot lang po. Panginom.
Bali, tatlo isang dan?
Opo. Ganito po, malambot lang po.
Pa, oo. Tamtaman na yung ano.
Salad sa ano po nga tayo? Okay lang? Mga yan o. Manip, eto to. Ito sa, ito sa, yan.
Parang para matigas na to.
Ito malambot.
Huwag yan.
Ito.
Ito lang, oh.
Ayan.
Pwede.
Ito, hindi na.
Huwag na.
Malambot.
Ito matigas to eh.
Oh, bro. Ito.
Matigas na yung iba.
Ito.
Ito, ito, ito.
Ito.
Ito, ito. Na malambot yan. Ito.
Ayan, malambot yan.
Ayan, pwede yan.
Ano tayo? May sanang bunan?
Pa, hindi, pwede ilagay sa plastic kasi bitbitin lagay sa sasakyan.
Straw? Ay, pante, ganito lang po. Tali-tali na lang, te.
Ilan daw?
Tatlo lang.
Ilan?
Tatlo, wala.
Sabi na, kurang ko.
Ano sa
Tangina na, buti na nga ako. Kapag ito na lang. Te, buko mo, te.
Ano pa, te?
Thank you. Wala akong tatlo.
Magkano yan? Oh, bakit may itlog sa bahay?
Wala.
Maraming itlog doon.
Ano ba? Hindi, sigurado ako baka mawala eh.
O, sige.
Toyo, sa itlog.
Mabigat, mabigat. Akin na.
Ay, iba, bit-bit.
Magkano bili mo sa tukwa?
Okay na yan. Mura nga yung buko dito, 25 lang.
Hindi kaya bili ako.
Alam mo ba doon sa Maynila, 50, isang piraso.
Saan na yung tukwa? Doon?
Oo.
Saan na tayo?
Lalabas na tayo doon. May bibilhin ka pa ba? Ay, buhay pa oh. <laughs> Buhay pa yung tilapia. Tingnan natin, no?
Tilapia, bangos.
Buhay na buhay ang tilapia dito.
Atang nyo, atang! Kanila!
Ha?
Gusto mo ng ganon na isda?
Yung maliliit?
Oo. Gusto mo?
Pwede rin yan.
Pwede.
Ano sa inyo, madam?
Dito, oh.
Ay, 160 o isang kilo.
One half lang, one half, oh. Piliin mo yung maganda, ha.
Sa maliliit, 200 sa maliliit.
Kalahati lang. Huwag yung pula mata. Prito natin.
Buhay pa yung ano.
Kasi doon sa amin, wala nang ganyan doon.
Wala na rin.
Magkano po?
Kahit sa Muñoz, wala na ganyan.
150 po. 150 isang kilo, madam.
Buhay pa yung tilapia, mga kapatid, dito sa Paniqui Palengke.
Ilan? Ilan, madam? Malalaki? Katamtaman.
Dala akong buko.
100.
Tatlo.
Atang nyo, atang!
Mamaya na, madam.
Tatlo.
165 na lang, 160. Lilinisin.
Okay. Patay na.
Tara.
Kasi baka nag-order ako ng tukwa, eh, naubusan na daw.
Nang?
Yung tukwa sa bahay, doon sa kaibigan mo.
Hindi, may tukwan na ako binili, di ba?
O, bibili pa tayo ng isa. Saan ka na bumili kanina, pre?
Ha?
Para mas magandang tukwa doon, ah.
Ah, magpiprito ka pa? Akala ko pang molo lang kasi.
Oo. Saan ba yung binili natin kanina?
Doon banda, yung tokwa.
Kaya, madam.
Kunya ka?
Ayan, oh, tokwa.
Ha?
2500.
Ano to? Bago ito, ate?
Konti bago yung deliver. Kaninang umaga yan, ante. Madaling araw ang dinideliver nila yan.
Tama na to. Magkano?
25 po.
Gusto mo ng ganito? Ay.
Huwag na.
Sarap yan dito. 50, te.
Ito yung palengke. Active na palengke ng Paniqui.
Oo, pala.
Paniqui Tarlac. Ayan.
Mahal naman kayo ng
Napagod na yung kanina si ano, kaya bumalik.
sino?
Yung kasama natin.
Ah, hindi.
<laughs>
May binili siya.
151,
Ay, hindi na ito.
Yung next nandun.
Hmm? Kidan taman taji kalahati ti 1/4 mo?
18.
Oo, naku na.
Ano yan?
Mushroom yan. Ihalo sa malunggay.
Ay, yung
Masarap din din. Lagyan ng ampala ng ano. Tignan ko nga.
ilalagay sa malunggay?
Oo, masarap yan.
Parang ibang klaseng mushroom kasi yan, no?
Oo.
Anong tawag din? Kabuti. Parang natural na kabuti.
Oo, kabuti. Yan, marami na yan. Tsaka isang ano, pirasong radish.
Magkano kilo ng radish?
Ito ante, 100.
Ah, 100. Mahal.
Isa lang para sa panigang.
30.
Ano, bumili ako sa Balintawak kahapon yan. 40 pesos ang kilo.
Teka, nakakuha ba si Jerly ng ampalaya?
Isang daan dito. Ha? Wala yata.
Nakita mo kanina?
Ito yung ano mo para sa pakbet.
Hindi yung ganyan. Nakakuha kaya siya?
Wala. Ah, hindi ko alam.
Ay, doon na lang bibili.
105.
May kalabasa ka naman doon.
Marami ata si Eileen.
Manuwag 450 ba lang?
Okay.
40 ante.
Ayun na. Tsaka mura kamatis daw doon, sabi ng manugang ko.
Mahal dito kamatis, eh, no?
Oo.
Mahal ang kamatis kahit sa Balintawak. 100 ang kilo.
Mahal na, mahal na. Mahal na rin yung ano.
Kumakain ka ng dilis, friend?
Makain.
Ha? Sigurado ka?
Makain ako. Dilis.
Saan dyan yung maliliit? Saan dyan?
Yung maliliit.
Ito? Ito?
Ito.
Saan?
Sobrang liit naman yan. Parang heavy na.
Ito. Pabili dito, ate.
Bigat ko itong buko.
1/4 po.
Oo, tignan ko nga yung 1/4.
Sige po.
Marami na rin yun.
Opo.
At tuyo, kumakain ka?
Ha?
Tuyo.
Dilis yan. Minsan, minsan, pero hindi pa masyado eh.
Magkano 1/4 dyan, kuya?
120 lang, Nay.
Ha?
120.
Magkano?
120. Hingi ako 100, mamaya. Thank you po. Shout out, shout out.
Tayo na. Mabigat yan, friend.
So, ay, ito ba kanina nag-shoutout?
Shout out sa Luzon, Visayas, Mindanao.
<laughs> Sa YouTube ka na.
Nananawagan ako.
<laughs> Pangalawang beses na yun, ah.
Saan na tayo dito?
Dito na, pwede. Diyan sa gitna tayo dadaan para hindi mainit. Diyan sa loob.
Oo, dito, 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 dito. May
Oo. Mainit yung palabas.
Ayan, maganda na.
Bagay sa kanya, dapat pinagalitan mo pa siya ng sobra-sobra. Kanyang ganun. Huwag naman nanak kong sabi ko. Kasi, pag ginaya ko yung pagsasalita niya, magkaparehas na kami, kako naman. Kaya pinag-anuhan ko lang siya.
Mas mura ang kukwa dito, ah.
Ha?
Mura ang kukwa.
Doon sa istasyon, hindi ka ba pupunta? Kailan po meron yun?
Ayun siya, oh.
Ayan pa rin siya, oh. Doon pa rin. Sa pwesto.
This is Paniqui Public Market. Yan, dito kami namili. Pauwi doon sa Nueva Ecija. Ito pailalim to. Ito, ipapatungan mo na lang ito nga. Mabigat. Okay guys, ito na yung Paniqui Public Market. Nung nasunog ay nabago lahat. At ito na yung kanyang ito sa paligid nito. Okay.
Sa
Oh.
Pangit, pati angat mo.
Ayan. Okay guys, thank you.
Sabi init. Ang init na yung
Yung pang-award ko to na nabuk.
Mainit. Mainit daw. Ano yan?
Maganda to. <laughs> Pagod na. Pagod na si Fe.
Oh, tubig kayo.
<laughs> Oh, manager, oh. Nandito si Fe, oh. Tingnan mo.
Sino yan?
<laughs> Sabi ko si Manager Pio.
Pio.
<laughs> Haba ng ikot natin sa palengke, no? Grabe.
Parang nawala na ho yung kabanalan nitong araw ng Unda, yung Undas. Ano ho ang
Thank you guys for watching.
Hindi dapat nawawala yung pagdalaw sa mga namayapa na at magtirik ng kandila sa puntod at bigyan ho sila
Diretso na ang biyahe.
Nasunog, sinunog ito.